Eto pa mga kababayan, si tatay. Taong grasa na talaga. Ay naku, umihi na siya sa short niya. Di kaya manuntok yan, guys? Mukhang matapang eh. Ba't nandito ka? Ba't di ka umuwi sa Bicol? Ano nangyari sa boses mo, tay? Bakit nawawala ang boses mo? Mga kababayan, time check po tayo, no? Uh, two thirty. Nadaanan namin itong si tatay. Uh, usapin ko lang mga kababayan kasi ang init-init pero bakit nasa bilad siya? Kumbaga, ba't hindi siya sumilong? No? Aalamin lang natin mga kababayan yung kwento ng uh, buhay ni tatay. Ang daming bombero mga kababayan, mag-ingat po tayo. Mukhang may sunog. Tay! Magandang hapon! Pwede magtanong? Taga saan ka po? Saan po?
Po.
Ha?
Tambo.
Tambo? Anong ginagawa mo dyan? Ang init? Oh?
Nakal.
Anong nangangalakal ka? Ano pangalan ni tatay?
Jer.
Roger!
Oh.
Tatay Roger! Pwede ba dito ka sa hindi mainit? Kwentuhan lang tayo. Ako po si Daddy Frankie, makikipagkaibigan. Okay lang? Lapit ka dito, tay. Kwentuhan lang tayo. Okay lang? Dito ka sa hindi mainit. Ayan. Ah, mainit pa rin. Dito na lang. Ah, okay lang dyan? Ilang taon ka na, Tatay Roger?
Bilang mga fifty-six na.
Hindi ka sigurado?
Hindi.
Bakit?
Ah, dito lang ako gumagala.
Ah?
Dito lang.
Hindi, yung edad mo.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Bakit hindi ka sigurado? Oh, napansin ko lang, tay. Sabi ko, bakit nagpapaaraw si tatay? Lapit ka dito, tay. Nainitan ka eh. Okay lang? Oh. May asawa at anak ka, tay? Wala? Binata pa ikaw? Ano yung dala-dala mo? Kalakal yan? Oh, ba't yan ka nagpapahinga sa mainit? Dapat wag sa mainit, tay. Sunog na sunog ka na eh. No? Saan ang province ni tatay?
Bacolod sila eh.
Bacolod? Saan sa Bacolod?
Silay City.
Silay? Ba't ka nakarating dito?
May nang-recruit.
Ha?
Nang-recruit.
Ano po?
Nang-recruit.
Sorry, tay?
Nang-recruit tao.
Ha?
Nang-recruit tao.
Ah, na-recruit ka ng tao. Matagal ka na dito sa Maynila?
Tagal na.
Ilang taon na, tay?
Siguro mga trenta.
thirty years ka na dito. Ba't di ka na bumalik sa inyo?
Na, apat na sakay na nga ako, apat na balik.
Po?
Apat na akong sakay barko.
Ay, apat na sakay ka na ng barko, balik-balik.
Balik.
Oh. Bakit balik-balik ka dito, tay? Mahirap buhay dito.
Oh, meron din doon.
Po?
Meron din doon, tubo.
Ano po?
Katubuan rin roon.
Tubuan? Pasensya na kayo mga kababayan, ang ingay dito kasi highway po ito. Kaya hirap ano, hirap kami magkaintindihan ni tatay, no? Medyo mahina pa yung boses ni tatay. Tay, ako si Daddy Frankie, mga charity vlogger kami. Kaya huwag ka matakot sa amin. Kaibigan po kami. Hindi kami kaaway, no? Kumain ka na ba, tay? Tapos na. Nag-lunch ka na. Ay, nag-lunch. May bahay ka naman, tay.
Wala, sa kilid lang.
Ha?
Kilid.
Ah, sa gilid lang. Pansin ko nga, si tatay yung hindi na nakaligo. Pero doble-doble pantalon, no? Mga kapatid mo, tay, nasaan po?
Awan, hindi ko na alam.
Ha?
Hindi ko na alam.
Ay, hindi mo na alam. Bakit mas gusto nyo dito sa Maynila, tay? Eh, masarap mamuhay sa probinsya.
Wala na, wala ng barko.
Ha?
Wala ng barko.
Ano po?
Wala ng barko.
Sorry, tay?
Wala ng barko.
Wala nang barko? Hindi, meron, tay. Hindi mawawala yun. Hindi ka talaga nakapag-asawa, tay? Wala. Bakit di ka nag-asawa? Ah, pag nabenta mo yan, singkwenta.
Binta ko lang.
Oh. Ah, kabibenta mo lang? Araw-araw, magkano kinikita mo, tay?
May sandaan lang.
Isang daan. Nagkakasya na yon pang kain mo, tay?
Basurahan.
Oh?
Sa basurahan.
Sa basurahan. Sige, tay. Nadaanan lang kita, bigyan kitang ano, pambili pagkain, ha? Pero sana tayo, umuwi ka na sa inyo. Para hindi ka nahirapan. Bigyan natin pambili pagkain si tatay, mga kababayan. Tay, nakapag-aral ka naman, tay. Okay naman. Pasensya ka na sa tanong ko, ha? Ano natapos ni tatay?
Tuloy lang ako eh.
Grade three? Oo. Pero marunong naman magbilang ng pera. Ito, tay, bigyan kita. Bilangin mo magkano yan?
Limandaan.
Limandaan. Sige tay, ha? Salamat sa'yo. Huwag kang magpabilad tay, huwag kang magpaaraw. Doon ka sa may silong, ha? Sige tay. God bless you po. Okay ka lang tay? Yan mga kababayan, nadaanan lang namin si tatay. Highway. Tapos uh, nandyan siya sa gilid. Ayaw niya sumilong mga kababayan. Taga Bacolod daw siya. Yan, maraming maraming salamat tay. Ayan. Salamat. Bye-bye po. Kakaawa mga kababayan. Wala pinagtataka mga kababayan. Pinagtataka ko ano. Bakit kaya mas gusto nila dito? Kahit walang bahay. Yan lang. Ano, may probinsya naman sila. Sige tay, ingat ka po. Huwag ka na magpaaraw. Ah, lakad-lakad lang. Siguro napagod lang. No? Pero nakakapagtaka mga kababayan, ayun. Sana tay, ano, makabalik ka sa inyo. Pero alam ko, mas gusto talaga nila yung ganyan eh. Pa, palakad-lakad lang. No? Kaya inabutan lang natin ng konti mga kababayan. Hindi natin kasi alam kung ano. Pero sana uh, makatulong yung binigay natin sa kanya mga kababayan. Kahit papano, no? Ito pa mga kababayan, no?
Isa pa dad, isa pa.
Ito pa mga kababayan, si tatay. Taong grasa na talaga. Ay, naku, umihi na siya sa short niya.
Hindi.
Pero mataba pa siya, no? Di kaya manuntok yan, guys? Mukhang matapang eh.
May hawak din siyang pera.
Ha?
May hawak na.
Pero nakakaawa mga kababayan yung mga ganyan kasi. Hindi natin alam kung ano yung uh, reason, kung ano yung mga pinagdadaanan nila. Pero kagaya pa rin natin sila mga kababayan. Anak pa rin ng Panginoon yan. Kagaya pa rin natin sila na gustong mamuhay. Gusto nilang mamuhay. Hindi lang natin alam mga kababayan kung ano talaga yung uh, nangyari sa kanila, no? Kaya pag may mga nakikita akong mga ganyan mga kababayan, uh, ano't ano man ang pinagdadaanan nila, sana malagpasan nila. Bigyan lang natin sila ng ano mga kababayan kasi kahit na ano't ano man, tao pa rin sila mga kababayan. Bigyan lang natin sila pambiling pagkain. Kaya lang Frankie, medyo mag-ingat ka kasi medyo matapang si tatay.
Tay! Kumusta ka? Kumusta ka po? Okay lang. Oo. Okay lang makipagkaibigan? Ano, ano pangalan mo, Tay? Ano pangalan mo po? Po? Ha? Pangalan mo? Maylin? Hindi ko maintindihan. Tay, bigyan kita pambili ng pagkain. Ha? Oh. Taga saan ka ba? Ha? Dito lang? Saan ang province mo? Bicol. Ba't nandito ka? Ba't di ka umuwi sa Bicol? Ano nangyari sa boses mo, Tay? Bakit nawawala ang boses mo? Okay ka lang, Tay? Oo. Gusto mo maligo, Tay? Gusto mo maligo? Ha? Babalikan kita dito. Dito ka lang ba lagi? Ilang araw ka na ba hindi naligo? Pangalawang araw? Baka naman dalawang buwan, Tay. Puro grasa na yung katawan mo, oh. Dito ka lang nakahiga? Dito ka lang natutulog? Magdadala ko ng tubig dito, maliligo ka. Ano pangalan mo ulit, Tay? Sorry. Miling? Michael. Ah, Kuya Michael. Ilang taon ka na po? forty plus. Oh. Sige, Tay. Hintayin mo ko dito, ha? Babalikan kita. Papagupit tayo. May asawa at anak ka ba, Tay? Meron. Ilan anak mo? Ha? Ilan? Tatlo. Asawa mo, nasaan? Pasensya na mga kababayan, medyo mahirap yung boses ni tatay. Anong nangyari sa boses mo, tay? Tago mo yung pera mo, tay, ha? Para makakain ka. Gusto mo uminom ng tubig? May tubig ba dyan? Pahingin tubig dyan. Painumin natin si tatay.
Tay, in, ang init ng panahon. Buksan ko na. Inom ka maraming tubig. O, ayan, bukas na yan, tay. Pasensya ka na, wala akong dalang pagkain. Ubusin mo yan. Mga kababayan, ito si tatay. Para, Paranaque, papunta Baclaran. Sir, lagi ba to dito?
Oh, lagi, araw-araw nandito yan, sir.
Ah, anong ginagawa niya dito?
Araw-araw ko nakikita yan dito eh.
Ah?
Yan, nakahiga lang siya sa lupa.
May pamilya ba to dito?
Wala yan, sir. Nakikita ko na lagi dito yan. Wala na rin nag-ano. Minsan, pag may dumadaan dyan, inaabutan siya. Minsan, doon siya sa may ano, Star Plaza. Eh, pinapaalis siya doon. Kasi sa gate siya natutulog eh, sa ano. Kaya dito na lang siya naglagi.
Oo.
Araw-araw yan dito.
Araw-araw dito. Ah, mas maganda, balikan natin, dalhan natin. Gusto ko siyang ano?
Oh, sir, wala nang ibang, ibang tutulong dyan, sir. Eh.
Ah?
Walang ibang tutulong.
Wala tumutulong sa kanya. Sige. Kuya, tay, diyan ka lang ha. Ba- babalikan kita ha.
O, diyan ka lang daw, tay. Babalikan ka, tutulungan ka nila. Diyan ka lang.
Kukuha ko ng ano, tubig.
Oo.
No? O, sige tay.
Babalikan ka dyan, diyan ka lang.
Eh, mga kababayan, ah, si tatay, balikan natin kasi masyado na siyang ano, grasa masyado. Malakas na yung amoy, mga kababayan. Eh, binigyan natin siya ng pera, tubig. Marunong ka na bumili pagkain mo, tay. Sige, bili ka pagkain mo.